Hello guys! Welcome back po uli dito sa aming YouTube channel. Muli, ako nga po pala si Arlene at ito ang aking daughter na si
Sia.
Yan, andito po tayo uli sa aming Rabbit Sia Rabbit 3. And for today's vlog po, isi-share ko sa inyo kung paano gamutin ang sakit na sipon ng rabbit. Pasensya na nga po pala kung ngayon lang uli ako nakapag-vlog kasi marami pong adjustment dito sa aming rabbit tree. And naging busy na rin po sa pagtitinda ng mga rabbit na pa-out ko po. Anyway, ang vlog ko po now ay tungkol sa sakit na sipon ng rabbit. Ano nga ba ang mga senyales, dahilan, at paraan ng paggagamot sa sakit na ito? So, kung bago ka pa sa YouTube channel ko, please click subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin ko pang videos. Please,
Please keep on watching!
I think I'm going dumb. Going dumb.
Mga sintomas na may sipon ng iyong alagang rabbit. Una, palagi ang pagbahing. Ayan, ganyan po. Pangalawa, may halak.
May halak. May halak, di ba?
At ito ang malala.
Wala naman, oh.
Meron ng tumutulong sipon mula sa ilong ng rabbit.
Grabe yung sipon. Pupunasan ko yan ng cotton buds sa alisin ko. Yung bara sa ilong niya. Ayan, oh.
At saka nagluluha na rin yung mga mata niya.
Grabe yung sipon niya, guys.
Panglima, wala nang ganang kumain.
Ayan yung ilong niya, oh. Hindi na siya makahinga. Tapos wala siyang pakialam. Hindi na siya kumakain. Lalagyan ko pagkain. Ayan, ayaw na. Hindi na nakain.
Ayan na nga, dahil wala nang ganang kumain, namatay na ang alaga kong rabbit.
Paraan ng paggamot. Hindi masyadong malalang rabbit na may sipon, nagbibigay po ako ng kalahating kilo ng oregano at pinapakuluan ko to sa 1 litro ng tubig. Pinaiinom ko ito araw-araw hanggang sa gumaling ang hindi malalang rabbit na may sipon. Ipinapakain ko din ang oregano ng direkta sa mga alaga kong rabbit, lalo na sa mga doe na hindi pwedeng kumain o uminom ng gamot. Nagbibigay ako ng isa o dalawang dahon 3 beses sa isang araw, tuloy-tuloy araw-araw hanggang sa gumaling ang mga ito. Dahil limitado lamang ang nakukuhaan ko ng oregano dito sa aming lugar, bumibili po ako ng Vetracin Gold. Ginagamit din po ito panggamot sa mga ibon, kalapati, manok at baboy, panggamot sa mga sipon.
Yung Vetracin nilalagay na namin dito.
Okay po, yung isang sachet ng Vetracin Gold ay ihahalo nyo sa isang galon ng tubig. Ayan. Hindi naman po siya aayawan ng mga rabbit nyo kasi ayan o, tingnan nyo, iniinom nila. Baga hindi masama yung lasa.
Binibigyan ko din ng ibang rabbit for prevention na rin dahil may kasama din itong vitamins.
So guys, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung gamot na ginamit ko dun sa malala na rabbit na may sipon. Ito po yung binibigay ko, Oxytetracycline. Nagbibigay po ako nito sa rabbit na yung mahina na, hindi na kumakain, tapos tumutulo na yung sipon niya talaga. Nagbibigay po ako nito ng 0.4 para po dun sa rabbit na may sipon. Pagka hindi pa rin po gumaling, binibigyan ko pa rin po uli ng another 0.4 after 4 days.
Nagbibigay ako ng 0.4 para sa mga breeder age at ina-adjust ko na lang po sa mas mababang edad. Nabibili po sa mga poultry shop or sa Shopee. Pwede po iturok sa hita, sa may muscle, or di kaya po pwede rin po sa may batok. Sobrang highly recommended ko po itong gamot na ito dahil po sa gamot na ito naiwasan kong mamatay ang malala ko ng rabbit na may sipon. Sana po ay makatulong din po sa inyo ang video na ito at palagi ang panoorin ng mga susunod ko pang videos. God bless po!
Yeah.